Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces. Ngayong Pebrero labing-apat, araw ng mga puso, magsimula ang iyong araw sa pagninilay at pagpapahalaga sa banayad na ritmo ng universo na gumagabay sa iyong puso. Ang mga bituin at planeta ay nag-aanyaya sa iyo na magmuni-muni sa iyong koneksyon sa mundo at sa iyong mga mahal sa buhay. Sa ganitong araw, kung saan ang buwan ay nasa Virgo, nakatuon ang enerhiya sa paglinaw ng iyong mga ugnayan at komunikasyon. Ang iyong kakayahan na magpagaling at magtransforma ng mga emosyon ay may natatanging mahika, kaya't ngayong araw na ito ay isang paalala upang pahalagahan at yakapin ang iyong natatanging kakayahan na magbigay healing sa sarili at sa iba. Ang mga tao sa paligid mo ay nararamdaman ang iyong presensya, at ikaw ay may kakayahan na magbigay liwanag sa kanilang mga pusong nalilito at mag-alok ng pag-asa sa mga oras ng pangangailangan. Pagninilay sa iyong koneksyon sa mundo. Ngayong araw, ipinapakita sa iyo ng kosmos ang kahalagahan ng mga ugnayan at komunikasyon sa iyong buhay. Ipinapaalala sa iyo ng universo ang iyong pagiging bukas sa mga makulay at malalim na koneksyon sa mga tao. Ang buwan sa Virgo ay nagpapalakas sa iyong pangangailangan para sa kalinawan at organisasyon sa iyong mga relasyon. Tiyak na ito ay isang magandang pagkakataon upang maglaan ng oras para sa mga malalim na usapan at pagninilay sa mga tao sa iyong paligid, mula sa pamilya, mga kaibigan, at kahit sa iyong mga romantikong relasyon. Ang iyong puso at isipan ay nagiging mas malinaw at mas maligaya dahil sa mga taong nakapaligid sa iyo. Mahalaga na tanggapin mo ang iyong emosyonal na kalaliman at gamitin ito upang magbigay ng inspirasyon sa mga taong nangangailangan ng gabay o suporta. Sa iyong kakayahan na mag-isip ng malalim at magbigay ng pag-aalaga, may mga pagkakataon na ikaw ay nagiging daan ng pagpapagaling sa mga nasaktan o naliligaw na kaluluwa. Kaya't hindi mo lang iniisip ang iyong sarili sa araw na ito, iniisip mo rin ang iba at kung paano mo sila matutulungan.
Ang iyong pakiramdam ng malasakit ay umaabot sa mga tao sa paligid mo, at sa araw na ito, hindi mo lang pinapahalagahan ang iyong mga relasyon, kundi binibigyan mo rin sila ng isang bagong buhay at pag-asa. Marahil ay may mga taong tumatakbo sa iyong isipan, at ikaw mismo ay nagiging ilaw para sa kanila sa mga oras ng pangangailangan. Sa bawat hakbang na ginagawa mo, nararamdaman mo na ikaw ay nagiging bahagi ng isang mas malaking proseso ng paghilom at paglago. Paggalugad ng iyong pagiging mapag-alaga. Ang araw na ito ay nag-aanyaya sa iyo upang galugarin ang iyong mapag-alaga at nurturing na bahagi na maaaring magbigay ng mga bagong pananaw sa iyong relasyon. Kung ikaw ay tumutok sa iyong pamilya, mga kaibigan, o romantikong kasamahan, makikita mong may mas malalim na layer ng koneksyon ang iyong mga ugnayan kapag ikaw ay magpapakita ng malasakit at pag-unawa. Maaaring mapansin mo na ang pagiging mapag-alaga ay hindi lamang tungkol sa pagbibigay ng material na bagay, kundi ang pagbibigay ng iyong oras, pansin, at pakikiramay. Sa pamamagitan ng pagiging tapat sa iyong mga pakiramdam, matutulungan mo ang iba na makita ang mga solusyon sa kanilang mga problema at mas mapalalim pa ang iyong koneksyon sa kanila. Huwag matakot ipakita ang iyong malambot na bahagi, ito ay isang malalim na lakas na magbibigay ng kakayahan sa iyong mga relasyon na umunlad at magtagumpay. Sa araw ng mga puso, ang iyong emosyonal na lalim at likas na malasakit ay nagbibigay ng liwanag sa mga buhay ng mga tao sa paligid mo. Ipinapakita mo sa kanila na ang pagmamahal ay hindi palaging isang bagay na nakikita o naririnig, kundi isang bagay na nararamdaman. Sa pamamagitan ng iyong mga aksyon, nagbibigay ka ng lakas at lakas ng loob sa mga tao na magpatuloy sa kanilang mga buhay at maghanap ng kasiyahan at pag-ibig sa kabila ng lahat ng pagsubok. Ang iyong kakayahan na magpatawad at magbigay ng suporta ay nagsisilbing ilaw sa madilim na bahagi ng buhay ng iba. Kaya't hayaan mong magbukas ang iyong puso at patuloy na magbigay ng positibong enerhiya at malasakit sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Pagbalik sa nakaraan para sa paglago. Ngayon ay magandang pagkakataon upang muling kumonekta sa mga tao na nagbigay ng gabay at kaalaman sa iyo sa nakaraan, lalo na ang isang dating mentor na may malaking papel sa iyong paglago. Ang ganitong uri ng pakikipag-ugnayan ay maaaring magbigay sa iyo ng mga bagong pananaw at tulong upang mapanatili ang iyong landas na matatag. Ang kanilang mga aral at karanasan ay magbabalik ng mga alaala na magpapalakas at magbibigay ng bagong inspirasyon sa iyong landas.
Ang enerhiya ng araw na ito ay nagpapaalala sa iyo na mahalaga na maging bukas sa mga nakaraan at matuto mula rito upang magpatuloy sa pag-abot ng iyong mga layunin. Kung ikaw ay nakakaramdam ng disaray o kalituhan, maaaring ang mga mensahe mula sa mga taong nakatulong sa iyo noon ay makapagbigay ng malinaw na pananaw at gabay sa mga hakbang na kailangan mong gawin. Mahalaga na maging matyaga ka sa pag-aayos ng iyong buhay, at hindi mo kailangang magmadali. Ang mga pagkakataon na dumaan sa iyong buhay ay may dahilan, at bawat hakbang na iyong gagawin ay magdadala sa iyo ng mas malalim na pag-unawa at mas mataas na antas ng kaligayahan. Huwag magmadali sa mga desisyon mo. Pahalagahan ang bawat hakbang at alamin na may mga bagay na dumarating sa tamang oras. Patience at emotional strength. Sa mga hamon na maaaring dumaan sa iyo ngayong araw, malamang nasusubukin ang iyong pasensya. Ngunit huwag mag-alala, ang iyong likas na intuisyon ay magiging gabay mo sa mga oras ng kaguluhan. Mahalaga na magtiwala ka sa iyong emosyonal na lakas at kaalaman na magdadala sa iyo ng kaliwanagan sa gitna ng anumang pagsubok. Ang iyong likas na kakayahan na mag-adjust sa mga pagbabago at ang iyong kapasidad na magpatuloy sa kabila ng mga pagsubok ay magsisilbing ilaw sa iyong landas. Sa kabila ng mga pagsubok, patuloy na magtiwala sa iyong sarili at sa iyong kakayahan na malampasan ang lahat ng ito. Minsan, ang mga pagsubok ay hindi palaging nakikita bilang mga hadlang, kundi bilang mga pagkakataon para sa paglago at pagpapabuti ng iyong sarili. Ang iyong emosyonal na lakas ay isang hindi nasusukat na yaman. Patuloy na yakapin ang iyong kapasidad na magpatawad at magbigay ng lakas sa mga nasa paligid mo. Ang pagharap sa mga pagsubok ay magbibigay sa iyo ng bagong pananaw at magpapalakas sa iyong pagkatao. Maswerteng kulay, numero at gawain. Ngayong araw, ang iyong maswerteng kulay ay puti. Ang puti ay sumisimbolo ng kalinawan, kapayapaan, at bagong simula. Ang pagsusuot ng puti ay magbibigay sa iyo ng bagong pananaw at lakas upang magpatuloy sa iyong landas ng may kalinawan sa isip at puso. Ang puti ay nagpapakita ng iyong pagkakaroon ng balanseng pananaw sa buhay. Ang iyong maswerteng numero ay walo at apat. Ang walo ay kumakatawan sa tagumpay, pag-unlad, at material na kasaganaan. Ang apat naman ay simbolo ng matatag na pundasyon at kaayusan sa buhay.
Ang kombinasyong ito ay nagpapahiwatig na ang iyong mga layunin ay nakatutok sa tamang direksyon at ang iyong mga pangarap ay unti-unting nagiging realidad. Ang maswerteng gawain ngayong araw ay maglaan ng oras upang magsimula ng bagong proyekto o plano. Ito ay isang magandang pagkakataon upang magtakda ng mga layunin at magsimula ng mga bagong hakbang patungo sa iyong mga pangarap. Ang pagkakaroon ng plano at organisasyon ay magdadala sa iyo ng tagumpay at pagpapabuti sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Payo at pangwakas na mensahe. Ngayong araw, Pisces, maglaan ng oras upang magsimula ng bagong kabanata sa iyong buhay. Ang iyong natatanging kakayahan na magpagaling at magtransforma ng emosyon ay magbibigay sa iyo ng pagkakataon upang matulungan ang iba at ang iyong sarili. Huwag kalimutan ang mga aral mula sa nakaraan at gamitin ang mga ito upang magpatuloy sa iyong landas. Patuloy na yakapin ang iyong mga ugnayan at ang mga taong mahalaga sa iyo, at maging bukas sa mga bagong karanasan. Ang iyong buhay ay puno ng mga oportunidad na magdadala sa iyo ng higit na kaligayahan at tagumpay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.